Nandito si Henry, nagpapatulong kung paano daw maging ano. Gusto ni Joana. <laughs>
Huwag mo na kasi video to.
Ikaw binidyo, hindi kita tutulungan. Ito tagal ko napapansin, eh. Ba't ka ba naka-brace? Tanggalin mo na yan! So, ipapaschedule kita bukas na bukas na. Eh, lover mo yan!
Para sa kanya.
<laughs> Gangster to ano, konyo. Ngiti. Na! <laughs> Eh, tingin, tingin, tingin. Na! <laughs> Sukat ka na dun. Ano na yan? May kulang. Kabaong. Bakit crop top? Yan. Yan. Hello. Konyo. Yari kapi. Kilig. Upo muna kayo. Ayan. Ayan.
Masaya ka na. Ganito suot ko.
Pwede mo wag na lang magsalita. Ah, wala ko ng brace. Ah, pogi mo. Kakiyot. <laughs> Isang ngiti nga dyan, Henry. Nandito si Henry, nagpapatulong kung paano daw maging ano. Ano yan? Yung mga gusto ni Joana <laughs> sa lalaki.
Huwag mo na kasi video to.
<laughs> Kaya, pag di ko binidyo, hindi kita tutulungan. Wala akong content. Oh, wala ko i-upload.
Video kasi.
Ay, di kita tutulungan.
Tulungan mo ako.
Oh, ano mo pala eh. Give and take. Bibidyoan kita, tutulungan kita magbago.
Ano ba mga ayaw niya? Ano ba mga gusto niya?
Alam mo kung ano ayaw. Ito, tagal ko na napapansin eh. Ba't ka ba naka-brace? Tanggalin mo na yan! Wala tayo mag-alis eh. Tanggalin mo na yan. Bukas na, ipapaschedule kita bukas na bukas na. Ay na. Eh, lover mo yan!
Para sa kanya pala.
<laughs> Niligawan na ba?
Para sa kanya talaga?
Ah.
Ha?
Ano?
Para sa kanya? Gagawin ko yun?
Bakit? Bakit hindi? Di mo type? <laughs> Part 15 to ah. Keep it bestie. Ano yon? Henry's transformation. Ay, akala. <laughs> Gangster to ano, konyo. <laughs>
Grabe, pagbabago ko dun ah.
Lover boy. <laughs> Bukas na bukas, nakaschedule na siya kay ano, sa dentista. Patanggal natin yung brace. Tapos, mayan, yung mga gusto ni Joana, ayaw niya ng mga ganyang bad boy lagi yung itsura. Mukha kang laging bibira ng tao sa kalsada kahit walang kasalanan eh. <laughs> Kailangan maayos natin yan. Lagyan natin bigote, balbas, ganyan. Tsaka mga damitan mo, kailangan di na ganyan.
Ano kailangan ko niya na?
Kunyo na.
Yung mga nakabarang.
Sa transfer, kailangan yung mga
Yung ex niya, katulad ng ex niya, katulad ng ex niya, ganon.
Oo!
Grabe naman yun.
Oh, grabe dun!
Araw-araw ganon,
Gusto mo, di ba? Ah, gusto mo, ayaw mo?
gusto.
Oh, isa pala eh. <laughs> Lover boy. <laughs>
Lakas mo na naman mga asar.
Pinisiti ka muna sa camera eh. <laughs> Ayan, yan lang ako nag-send. Nag-send sa akin si Henry na nandun na siya sa dentist. <laughs> Ayaw niya i-content ko kasi talaga. Kasi parang nahihiya siya kasi syempre lover boy. Angas-angas mo, in love ka. <laughs> Ganun. Ayaw niya nun. Angas-angas mo, bago ka sa babae. Yeah, yung mga ayaw niya. Mga 3 oras ko siya pinagtitripan kagabi. Tawa ko ng tawa. So ngayon, nandun na siya sa dentist. Nagpapatanggal na siya ng brace. Ah! Tapos pagdating niya dito, pupunta kasi yun dito straight dito sa bahay. Tapos <laughs> papalitan naman namin yung mga suot-suot niya. Ganyan. Isa-surprise na konti si Joana kasi gusto niya makita yung changes niya. Diba? Gusto niya makita ni Joana yung changes niya malaki. Ganon. Gangster niya pumapag-ibig niya. <laughs> Eto na siya!
Much later.
Ngiti.
Wow.
Ngiti.
Wow.
<laughs> Parang hindi na nagpatanggal, parang nagpa-veneers na eh. Veneers na? Maangas ka dyan! <laughs> Tara na, damit naman. Ay, para kang tutugtog sa banda eh. <laughs> Hindi ganyan. Eh, tara na, tara na, tara na. Isang ngiti dyan. Eh, tingin, tingin, tingin. No! <laughs> Hindi ako nakontento, pinabineers ko na. <laughs> Yan, nandito na kami sa mall. Ready ka na mag-transform?
Ready na.
No, lover boy. <laughs> Tingin nga ng lover boy. <laughs> Gago. Yan, anak, pamili na kami. <laughs> Hirap maging lover boy. <laughs> Tangin. Sana lahat ng tao may kaibigan kagaya ko. Sana may kaibigan din akong kagaya ko, no? Diyos ko, effort, ah. Ina ako ngayon dito waiting. Baligtad, Diyos ko. You're welcome, ha? You're welcome. Sukat ka na dun. Kaya mo na yan, big boy ka na eh. Naks. Sarap ah. Ay, oh, gago ka ba? Mas naman ah.
Much later.
No, may kulang. No, may kulang. Kabaong. Kabaong. <laughs> Hindi bagay. Change outfit ka, hindi bagay sa'yo. Oo nga. Next outfit, next outfit, next outfit. Sige na kami yan. Pabigote ka pa. Animal ka. So, <laughs> pang kayo po.
Okay.
Te, ikaw nagabot nito.
Ba't crop top? Ba't crop top? Bakit crop top?
Ikaw nagabot nito, te. Ikaw na mahilig.
<laughs> Ang liit na size. Bakit crop top?
Ikaw nagabot nito.
<laughs> Hindi ka magugusto.
Baka para sa ito.
Magpalit ka doon ng pangit. Ang crop top, gagi.
Ano mo? Tama na, te.
Bisa mo na. <laughs> Naka-crop top. Na, ba't ba naka-close neck?
Uso to ng
Kaya para kang... High school ba tayo ngayon? Tanggalin mo yung close neck para kang siyong... Parang tanga.
Parang ang ate ng kasal dito, te.
Tanggalin mo yung close neck. Para kay ililibing. <laughs> Bigote mo, kapal. Tanggalin mo yung close neck. Parang ano eh.
Tama na ako.
Tanggalin mo yung close neck. Tanggalin mo yung bitones.
Hindi naman ako ganito magsuot eh.
Ayan, mas okay yung ganyan kasi... Yan na ba? Alam na ba?
Ano pa isa?
Ka nagka-close neck? Parang ililibing eh. Basta, ka ano, tatantrums ako nga. Ah, oh my gosh! Ang ganda! Hello? Yan. Yan. Yan, bibili natin. Check yan. Tanggal mo yung zipper para ka na maililibing eh. Yeah. <laughs> Lagyan mo na sa basket, yan na bibili natin. Check na yan.
Ba to?
Ang ganda, di ba, ate?
Ba to, te?
Hello. <laughs> Bili mo na. Lagyan mo na sa basket. Wala, part 15. Eto na, kumalma kayo. I-edit ko pa to. Ay, tare, may fan base na. Ay, kapogi na. <laughs> Thank Okay, so nasa sasakyan si Henry. Ang gagawin ko, ayain ko siya kumain. Pero hindi niya alam pupunta si Joana doon. Si Joana walang idea about sa transformation ni Henry. So malalaman, alam mo yung gusto ko ma-surprise silang dalawa sa isa't isa. Oh my God, yung cupid niyo, ang ganda! <laughs> Kinikilig na lang ako sa dalawa. Yun na lang talaga yung purpose ko dito sa Earth ngayon. Puro kipay ni Joana. Pati ako nagwe-wet na yung kipay ko. <laughs> Pagod ako, Diyos ko.
Te, punta, te.
Kakain, gutom na ako. Bakit? Reklamo ka? Come on, ano ka? Ano ka doon? Cute! Tingin! Naks! <laughs> Okay, so si Joana nandun na sa ano? Sa restaurant. Hindi niya alam. <laughs> Na-excite ako sa reaction ni Kago. Yan. Tara na! Iyak ka.
Okay. <laughs> Kinikilig ka? Mm. <laughs>
Ano, masaya ka na? Ang suot ko.
Kakiyot. <laughs> Isang ngiti nga dyan, Henry. <laughs>
Happy dude ako.
Happy Kiffy, happy me.
Pogi.
Oh, kumain ka na.
Palitan na tayo upuan, di siya mapakali eh. Tara na. Dito ka na, Henry.
Kuha ka sa outfit ko. Kuha ka.
Titigan lang siya eh.
Kaarte mo, sige na, putang isa.
Kumain ka na. Kumain ka na. Kuha kita.
<laughs>
At naging ilaw sa aking mundo. Di na bale kung ako'y nasaktan noon, bumawi naman sa akin ang pagkakataon. Tignan mo sa'kin binigay ka.
Kumain ka na dyan.
Wala na akong mahihiling kundi manatili. Gusto ko dito ka lang palagi.
Kakiyot.
Sanay na akong nandyan ka. Ikaw na sana
Okay lang, okay lang.
sa bukas na
Alam ko na team song niya. Asim kilig. <laughs>
Maligo ka kasi. Oo, bango-bango ko na oh.
Asim kilig.
Ngayon lang.
Team Asim Kilig.
Pogi mo ngayon ah.
Siyempre.
Labang kiss. Ay, yun lang. <laughs>
Ano naman?
Sa 10 refill kami ng wine sa akin, wala ba magtatanong? Ba't lasing din ako? Tang, ako pa, nagbayad ah. Awit ka na.
Ba't ka ba nagiinom?
Kasi gusto ko kita kasama talaga eh.
Bakit kaya?
Gusto ko, ikaw yung kasama ko. Kaya lang, kailangan ako ng tita ko.
Saan?
Sa Puerto.
O ilang araw ka doon?
Isang buwan. Isang buwan.
Isang buwan?
Oo.
Wala, handa naman ako mag-antay sa'yo.
Sure ka?
Isang buwan ka sa Puerto, ha. Yung mga suot mo, ayusin mo. Kung masyado magiinom doon, ha. Pag may nang bastos sa'yo, sabihin mo sa akin, pupuntahan agad kita. Ha? Huwag kang umiyak. Mag-aantay ako sa'yo sa loob ng isang buwan, ha? Ha? Sige na, hinga ka na niya.
Ingatan mo to ha. Bantayan mo to, pre.
Damay akong gago ba?
Bantayan mo to, pre, ha?
Asim putik. Asim kilig.
Bye-bye. Bye-bye. Pre, ha?
Pag may nang bastos sa'yo, sabihin mo sa akin, ha. Kahit malayo yan, pupunta ako.
Ikaw. Sabi ko sa'yo, pare, ha, bantayan mo to.
Okay lang yan. Balik naman yun. Ayaw marap. Pabalik naman yun. The one man. Pati mo na lang inatid kasi.
Hindi ko kayang makita siya na maalis ka. Hindi ko kayang ihatid siya sa airport.
Ah, talaga. Patro. Yun lang.
Ah, dito na lang, okay na yun.
Tawag naman yung tanga. Masyado kayong OA, di pa naman kayo. Sad.